Grabe, double, doble man din yung kapitan dire, since operator pa. <laughs> Ang kapitan sa Conchita Dos. Kapitan pagbangka, kapitan operator pagkuan, operator pa og senso. <laughs> Yo. Ah!
Yung brief na hiniram
Ay ko. <laughs> Ayun guys, na guys.
Hindi ka lagi ka na.
Wala, doble gali na operator pag senso. So ano mga katagbis, uh, magandang umaga pala sa inyong lahat. Uh, araw po natin ngayon, Monday, Pizza Uno. Uh, time check natin ngayon mga katagbis, alas diyes na, na, na alas diyes na ng ano, alas diyes na ng umaga. So pagkatapos nito mga kata, mga kajanjek, pagkatapos nito pagsukat ko ng wire, pupuntahan natin dong ano, yung F B Conchita Dos, yung hinila namin na hindi natuloy. Uh, naibaba na nila, nahila na nila or nahatak na nila. Yun. Puntahan natin yan mamaya kasi nandun ang wire na kailangan ko para idagdag nito sa gilid namin dito sa bangka. Kasi ano, operasyon laot na kasi kami bukas. So yun, puntahan natin yan mamaya. At uh, tsaka ano, uh, mag i-check ko pa din ang ano, ilalim sa may engine room. Kasi dito ako maglalagay ng ilaw. Dito na side. Pag ganun ang lastada niya. So yun, uh, susukatin ko muna mga katagbis. At saka punta tayo doon sa kabilang bangka sa kasama namin, sa Conchita Dos. Kasi ito, Conchita Tres kasi ito.
Di aram dahil babaw, di kay singgit.
Kuha na og nylon card.
Ha?
Magwagog nylon.
Meron sa
Ah, sukdan.
Sa wire?
Oh.
Dire ba? Ren. Ambil ko ng stick bay. Kaya para magamit mo na sobra.
Dire mura kita dire. Ito ba para may bungutan niya. Ano?
Ito na isa diri dapit dapit.
Ah, wala.
Boleh kami doon.
Ano ba ni? May kuwasa ng box pa. Ano box pa? Box pa, box pa. Para magpupungkot siya rin gamitan ta.
Doon man ni kabuok. Pikas-pikas pa ni.
O kani kani kani. Ay sal. Sobre lang dito. Kaya.
Unsa man ibagis na to ni? Isa, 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 isa.
Ya, yan na galing na may bagay siya na kanya karon kay.
Siya na eh.
Ayo, yan na.
Oh, sige, ako ako.
Di sa sa darwin.
Ha? Dana dana.
Di sa isa makaputol na diri ni. Gamitan niya.
Putlo to man eh.
Maka na iputol sa sa ito daan kay magputol ang sobra dito sa gamit sa bugasan.
So napunta na tayo doon. Ah, kasi tapos na ako sa ano, pagsukat ng wire para idagdag sa idagdag sa ano, sa ilaw namin. Yun. Loy, dali ng wire, Loy! Loy! Dali ng wire! Wire ba wire? Na ba niya? Puntahan na lang natin para makita natin din ang ginagawa niya nila nila doon. Manaw ka card? Unya pa.
Di magkuan og wire daan.
Pati.
Wala man ikarit kwarto?
Oh, ako ay ikaw mubad ka?
Ha?
Mubad ka?
Eh, di na ako.
Ano?
Pagbalik na rin ako sa kay ko.
Oh. Oh.
Magkudaan niya para di malimtan.
So, bali dusi ka di pa mga katagbis yung kukunin ko na wire doon sa kabila. Hindi kasi yun namin na hila. Yung hinila namin yan, dinadala. Kasi yung tubig dagat, ano, pa low tide na. Ayun, punta tayo doon. Pag uwi namin galing, ano, pag uwi namin galing laot. Yan, nakapundo na sila sa buya na, o buya sa, ano, buya ng Conchita four. Kasi yun, no.
Tira ka dol. Tagal na kita inabangan.
<laughs>
Akin nangagaw ko ng video. Akin nagaw mo video ko.
Magkuha ko sa wire, Daloy! Wire! Wire ba wire? <laughs> Di mabati. <laughs> Ay, gayon. Yeah.
Grabe, ginita yung payo ano ba?
Wire ba wire?
Wire sa.
Totoong pula itom. Wa ma wa.
Itom, wala ba itong rebluman?
Wala man ko dito na daw dire ngon di titata. Mag kuha ko og dose ka dupa.
Wire. Ah, pula man to, itom. Pula itom.
Agil ha?
Pula itom.
Pula itom gani. Kuha man na speaker wire man na.
Akal.
So akyat na tayo guys.
Grabe ang vlogger mga gataw.
Boy! Oh boy! Magkuha ko sa pula ah, wire ba wire? Magkuha ko og dose ka dupa. O dose ka metros.
Dili ko, sige mo ka vlogger, vlogger mo ka.
Ah, gilista na wala dito.
Ha?
Gilista na dito.
Lupig tingil.
Wala mga do dito na do dire. Good. Ayun na guys. Yan ang wire nila.
Okay kayo.
dose.
Dose.
Oh, dose na ako Bitcoin. Kay kay palis kay sula kay tali na dadaan ni tata. Musoroy sa ako diri. So ito na 'yon guys. Yan. Hina, hinilaan namin to dati, di namin na di nakayanan sa Consita tres. Kasi ano, yo, pal, ang dagat kasi palutide na. Ah, nya tapos nagkakarga din kami ng yelo. So di natuloy pag oh, basa pa ni uga.
Basa pa ni kon.
Ay, basa pa daw.
Wa pa na pagkuha na mo.
Di natuloy ito. So yun.
Dam bro uga na siguro. Ah, uga na kon.
Uga na.
Uga na.
Ay, mamaak pa. <laughs> Basa pa, basa pa.
Di na sa unahan nun. Kani uga na ni Kol. Na.
Ayun, din matagak to.
Welcome to my guys.
So yun oh. Mga kasamahan ko din dati to.
Tagaan, tuluyan ka kay sikat vlog vlog.
Ako ray, do pa. Ako ray, sukod. Oh. Dose ka do pa. Oh, dose ka metros.
Ha?
Dose, dose ka metros. Basta. Ito ito mo. Si Melboy. Ah, siya ang nagdala sa kwan, uh, Consita Uno. Yun. So ngayon natapos na to, bumalik na siya. Uh, inilipat na siya dito. Pila na ni? dose na ni?
Lusi na ibalik. Kay size mo to.
Size dose. Oh. <laughs>
Vlog vlog ito mahak ni.
Ayaw kay wa, wa gibonlot na mo niya tong paglaod na mo, wa mo dala.
Padala na.
Patong balikan na lang nako ano, <laughs> hindi man kami nakabunlot. Lahi na ang nakabunlot.
Kaya kaya pangita mo sa ila ba?
So sorry sa ta. Ah, uh, ito mga kami mga katagmi. Ah, di ko ako na, di ako nakasama pag ano, pag C C trial nito. Kasi may ginagawa ako sa bahay. Punta tayo sa ilalim. Yung makina nila.
So ito pala mga katagbis sa uh, kuan. Uh, F one po to na makina mga katagbis. Yung transmission nito sa B eight. Ang transmission nito. So si ano pa rin naggawa nito, si Celso Villadar ang nagawa nito sa nag-installer nito sa mga plastada ng makina. Ang gulo dun sa ilalim. May ano, may waiting shed pa sila yun. Akyatin natin mga tagbis. Ito po ang kuan, ito po ang higaan nila. Di katulad sa amin na ano, makatindig ka dito. Puro ka makayuko pag pumasok ka dito. Makayuko ka, di ka maka-street. Paglakad kasi no. Hindi mahaba yung kisame niya. Ayun. Ito pala yung rooftop nila guys. Sa kakatapos lang kasi ito. Basa pa basa.
Basa pa na. Basa pa na.
Ah. Ayun. Baba na tayo mga guys. Eh, kasi may gagawin pa kami sa kabila. So, wire lang kinuha ko dito. At saka para makita din natin. Ah. Grabe, double, doble man din yung kapitan dire, since operator pa. <laughs> Ang kapitan sa Consitat dos. Kapitan pagbangka, kapitan operator pagkuan, operator pa og senso. Oh. <laughs> Yun.
Alay!
Yung ini, hinira mo sa akin.
Naon, naon sulan? Ah?
Yung brief na hinira mo.
Ay ba? <laughs> Ayun guys, na guys. Ah? Dito, suga sa kuan, kilid. Suga sa kilid. Idugang na mo.
Hindi ka lagi ka na.
Wala, doble gali na yung operator pag sensaw. May konting gagawin pa nito. Ah, uh, balik na tayo sa ano, Consita dos o Consita tres sa sinakyan namin. Andun lang kasi, no? Sa unahan lang. La, magtaod pa kong sukuan, suga. Aris ako! So yun guys, punta na tayo dun. Aris ako, aris ako, kay magkuhan pa ko. So yun guys. Nilagyan pa nila ng ano, patungan sa pakura. Para pag matapos na daw yun, pwede na sila mang-starting. Malaot kami, uh, full starting na po kami. Bukas, ano, abanti na kami sa laot. Yun. Kuha lang ako ng ano, wire para sa dagdag ilaw namin. Dito. Magsagwan lang tayo mga katagwis kasi wala na akong gasolina. Kunti na lang gasolina ko, baka pag uwi ko wala. Magsasagwan pa ako. Ang layo naman. Layo kasi sa amin. Abe kainit!
Guard! Tara! So pala mga katagbis, ihatid ko muna to si yung uh, operate, operator namin.
Meron ka na ako, sila sa Yaren! Ito rin.
Sa'yo tawag mga pon? Imo chinilas!
Oh, ano sa buruto ba?
Kuwasa, kuwasa. Mubalik pag sa kadiri niya.
Ano na?
Ah, okay, mag bangli lah, mabasa na, manglili pa ko sa kuan na diha ilalom.
Wala ko untag.
Disa, disa.
Dito ka?
Di pa uy, kay mag manglili pa ko. <laughs> Unya na ko uli ako maglili tanan. Mang check up ako, mag check up.
Ha?
Mang, pang check upon ko pa ng ilalom.
Para daan. Ano to kaya taon?
Lala si kuan natoy.
Tabay kargang bato.
Ah.
Tawag kargang bato. Maapas ka Marvin karon pintal siya. Ako yung siya.
Oh.
Pero unsi ta kabuok, unsi ka pakura.
Onse. Buti ang ika-onse.
Oo. O gani nga, imuha na ako para sa gilid.
Igog bato ha. I- straight na, way bato na. Palo na.
Mabasa ka!
Hmm, ganun na ako naligo, buntag pa.
<laughs> Ay bo. Malihog lang og wahig.
Gikatawaan niya ko nila kay ang pakura na sir ako namang ilangoy.
Ay bo.
At ang mga tawahan nila.
Basta maghapit ko magkuan ha, ng ganso.
Ha?
Maghapit ko mag ganso. So ano, ma, balik na tayo sa bangka guys. So mga pala mga katagbis, uh, sa di pa nakapag-subscribe sa ano sa YouTube channel ko, uh, paki-subscribe naman at saka sa Facebook page ko at saka sa F B Reels at sa short video para ano, uh, pindutin nyo lang nung yung ano, yung notification bell, notification bell para updated kayo sa mga vlog ko, sa mga video natin. Ayun. Ito na yung ano, uh, Conchita Dos. Yung hinihila namin na di nakaya, di kinaya sa ano kay kasi pa low tide na yung dagat. Inabutan kami sa low tide, pa low tide ng dagat, inabutan kami. So ito na. Iba ang bangka nakahila nito, bali dalawa daw, dalawa daw ka bangka ang nakahila nito. So pagdating namin galing laot, ito na, nandito na sa buyahan. Ayun. Ano pala mga katagbis, yung ang Conchita Dos, mga sento, sento twenty bloke daw yun ang ma makasya na yelo. Akyat na tayo guys kasi may mag-check pa ako sa makina namin sa engine room. I-check ko pa ang mga city. City at saka yung ano, gear oil sa mga kurduhan namin. Ah, babawasan ko pa ng ton. Baka may tubig na yung tangkihan namin.
Oh. Unsa, Chip? Ah? Awan sa man? O karon karon tabangan ta na. Dito itali ko pa tong pambot ko guys. Baka maka ano to? Makabitaw sa lubid na tinalian ko. Ito na ito na yung wire na kinuha ko doon sa Conchita Dos. Uga na din na, Chip. So ito pala mga bigas namin guys, para baon namin pa sa baon palaot. Baon namin palaot. Uh, konsumo. So lagay ka muna. Punta tayo dito sa unahan guys. Ito po yung bato na kinuha nila kanina sa buhisan. Yun. Full starting na po kami. So yun. So mga katagbis, hanggang dito na lang tayo. Uh, may gagawin pa kasi ako. Mag-check pa ako sa ilalim ng makina. Sa engine room namin, i-check ko pa yung mga A C T namin, A C T ng makina. So mga katagbis, sa di pa naka-subscribe sa YouTube channel ko, paki-like, share, and comment, and then subscribe sa YouTube channel ko, johnjake Vlog. So yun lang guys, hanggang dito na lang tayo. Bye bye!